Ito nga yung kainan sa Taguig na hindi na kailangang i-vlog. Alas tres sila ng madaling araw nag-o-open. Kabubukas pa nga lang, eh pinipilahan agad sila.
Bali matagal na nga pala kami kumakain dito at ngayon ko lang pala siyang iba-vlog kasi madalas kami kumakain dito lasing. Bali located sila sa may J P Rizal, <laughs> Upper Bicutan.
Mm-hmm.
Tama auntie no? Lagi kami lasing pag kumakain dito. Eh ngayon lang natuloy eh.
Medyo matagal na rin kaming kumakain dito. Hindi madalas, pero pag hinaabot kami ng madaling araw sa inuman, eh dumadaan muna kami dito sa Kalintubo ni Anti para kumain. Kaya ko ito blinag para makita rin ng mga viewers natin na taga-Taguig din na medyo malayo dito sa Barangay Upper Bicutan. Gusto ko lang i-share sa inyo na may masarap ditong food tripan tuwing madaling araw. At balita ko pa nga, eh seven A M pa lang daw, ubos na agad ang kanilang tinda. Kaya kung nagbabalak kang kumain dito, eh medyo agahan mo. Meron silang pansit canton, mga pang breakfast na ulam, meron din silang pastil na pwede ka nga mag-request na lagyan ng sabaw ng kalintubo. At syempre, hindi mawawala dyan ang talagang pinipilahan dito ng kalintubo ni Anti. Promise guys, ang sarap nito. Bagong luto pa ang matitikman mo dito. Kaya tara, kain na tayo.
Guys, nandito nga pala ako sa Kalintubo ni Anti. Eh si Anti, oh, ayan. Diba? Ang malupit nga dito, alas tres pa lang. Hindi pa nga bukas eh. Hindi pa nga alas tres, pinipilahan agad eh. Yan, ba't naman, ang dami kumakain, oh, ayan, oh.
Mismo.
Alas tres na madaling araw, man, diba? Bali, matagal na nga pala kami kumakain dito at ngayon ko lang pala siyang iba-vlog kasi madalas kami kumakain dito lasing. Bali, located sila sa may J P Rizal, <laughs> Upper Bicutan, Block seventy-four, Lot one one four.
Mm-hmm. Four.
Okay. Eh, tama auntie, no? Lagi kami lasing pag kumakain dito. Eh, ngayon lang natuloy eh. Yan, titikman natin kanilang kalintubo. Bali guys, sixty-five pesos to. Double rice na siya, uh, kalintubo. Tapos pag may kasamang pastil, seventy pesos. Tikman natin to. Mm. Bali guys, ito yung ano yung sikat na pagkain ng mga kapatid natin Muslim. Mm. Oh. Grabe no, ang daming kumakain dito. Tapos, lalagyan natin siya ng chili oil.
Chili oil.
No.
Ah, seed.
Uy. Sulit na to sa sixty-five pesos ah. Mm.
Hot boy. Wait laman. Man. Paano to? Natapon.
Yung chili oil may palo.
Ayun lang.
<clears throat> Ang anghang. <clears throat> Pero ang sarap ah.
Soft drinks naman natin.
Napaluha na ako.
Malamig.
Mm. Natapon daw oh.
Ang tapon niya eh.
Umorder ka ulit.
Order, order.
Bale guys, ah, nakat ng ilang minuto kasi grabe, <laughs> mabisa yung chili oil nila. Tapos ito yung ano, pansit canton, binigyan ako ni Boss M. Ay, binigyan pa ako ng hotdog. Grabe naman oh. Ang sweet. Tikman natin pansit canton man. Mm. Sarap ng ano, pansit canton nga. Totoo nga no.
Mismo.
Sarap yung ulam oh. Mm.
Lagyan natin hotdog. Hmm.
two twenty. Nine na lang po.
May cheese oh.
Dalawang ano.
Bali guys, nag-open sila ng alas tres na madaling araw hanggang alas siyete. Pero kadalasan daw di mo na maabutan ng alas siyete kasi alas singko pa lang daw sold out na daw.
Soft drinks. Aray. Ano kumain? Goodbye lang.
Banat. Ayan oh.
Mataba na nga ako eh. Puputik lang yan, maniwala ka sa akin. Tignan mo tsura namin tatlo, puta kumakain ng madaling araw.
Mm. Ito naman yung pastil ni Auntie. Bali nakita ko nga pala si Madam Charlotte na nag-order pa ng pastil.
Sagot mo eh.
Eh, lagi naman eh. Eh, syempre titikman ko rin to. Bali nilagyan nga pala ni Auntie ng sabaw ng kalintubo.
Iyon oh.
twenty pesos man. Ano, bago luto yan, umuusok-usok po.
Naglalaro ulit sa liga na ba si Gio?
Mm.
Tsaka pala kay Pusta.
Init.
Salado pa. Mga pala.
Tulo.
Uy, may tira dyan ah.
Laro nila doon sa may Pasig.
May tira eh.
Tigisa tayo dyan ah.
Puta, pumasok ako ng kotse pare.
Mismo man.
Iyon oh.
<laughs>
Ayun sa kaning gudali, habang wala pa yung may-ari. Ayun. Sige, baka mahuli tayo dito. Sabi ko sa'yo.
So yan, hati tayo.
O sige, sige.
Diba? Mm.
Okay ka kuya.
Nakita mo yung unang laro.
Bale yung kasama pala namin, may tira pang kalintubo. You know? Mm.
Si Abo niya.
Sarap. Kaya kayo guys, try nyo mag-food trip dito. Sarap.